Hindi rin naman kami nagtagal nga sa Abra, umuwi nga rin kami kinabukasan. Pero bago nga muna nga kami umuwi, abay eto muna nga ang kaganapan nga dito nung umaga sa Abra. Alas siyete pa nga lang, tirik na tirik na nga ang araw nga dito sa probinsya. Siyempre, alam niyo naman sa probinsya, ang sarap din talaga magkape. Etong si Ran, abay kahit hindi madalas magkape, eto't nakapagkape. At en nga mga mare, may nalalaman pa nga kami ditong pasalamin-salamin na dalawa. Pagkatapos naman na yon ay nagbihis na nga rin ako at kumain na nga rin mga mare. Sunod-sunod nga nating gala ay na, na nga naging kulay ko lalo. Pero okay lang dahil nga napakasarap naman nga nitong bagoong ng Miss D Gourmet. Kahit saan nga ako pumunta, dala-dala ko to. Nakalimutan ko lang talaga dalhin nga nung nasa Bicol nga tayo. At eto nga rin talaga hilig ko nga sa umaga, tuyo, bagoong, nasawsawan, o diba mas masarap nga to sana kung meron nga talong or okra. Pero kahit nga ganito lang mga mare, masarap na nga ito. Basta nga talaga Miss D Gourmet na tuyo sa kabagoong ay talagang napakasarap nga nito sa umaga. Kaya ito nga si Agatha ay din nga ang inuulam niya. Ewan ko ba sa batang na to, basta tapos na nga akong kumain, tapos na nga rin siya kaya nagtataka nga itong si Ran. Dahil nga mga mare may pupuntahan nga sila, kaya sabi namin sasama na nga kami para papunta na nga rin tayo dun. Dahil ngayong araw nga din ang pag-uwi natin para hindi na nga kami bumalik dito sa kanila dahil sentro din pala ang pupuntahan natin. Kaya rin pala tayo kumuha ng mangga nga mga mare kasi napakasarap nga nito sa bagoong. Kaya eto naman mga bata dito oh. Habang nagbabalat nga ako dyan, etong ang sisiyan, kalokohan talaga ng batang to. Ano-ano naiisip nga mga mare at kung ano-ano siguro napapanood nito kaya ayan ginagaya nga niya. Di na nga lang yung mga bata na to hindi sumasakit ang tiyan, paano may ice cream, meron pang pancham. Tulad nga ng sabi ko sa inyo, kinahaponan din ay uuwi na nga tayo kaya eto't nandito na nga kami kinaumagahan. Eto nga si Gail may tingin-tingin pa nga dito sa langit, natatawa. Pinabibilad kasi ni mama nga yan sa araw mga mare kaya dala-dala niya nga dito. Kaya hindi rin kami nagtagal nga mga mare sa Abra dahil hindi nga rin natin kasama si Gail. Bukod nga doon kinabukasan ay meron nga siyang check-up. Hindi, hindi nga yun pwede mapalampas kaya umuwi nga rin kami agad at ayun nga kinakausap nga ng tito niya. At eto na nga mga mare, habang naman di pa naman malayo, ayan binuhat ko muna. Pagkatapos nun inilagay ko na nga rin siya sa car seat. Bale second dose na niya nga sa anti-pneumonia. Nakakatuwa nga dito kapag iyak niya nga ay hindi talaga iyak na diretso, saglit lang tas okay na nga siya at hindi siya nilalagnat. Total, nandito na nga rin kami sa labas, dumaan na nga rin kami dito sa Centro Mall para nga ma-check nga dito. Sakto naman, napakarami pala ng tao ngayong araw kasi may graduate ata at eto't binigay na nga rin namin yung mga pasalubong namin galing Bicol. Tuwing umaalis talaga kami, hindi rin talaga namin sila nakakalimutan nga mga mare. Yung dalawa ay wala pa, kaya naman sabi ko sila na nga lang mag-abot at eto nga kumuha na nga ako na iti-take out nga nating noodles. Kala kasi ng mga oras nga na to at wala na nga rin talagang mauupuan. Mga mare, kung sakaling madaan kayo dito sa atin sa Centro Mall, ay pwede nga kayong kumain dito sa ating D I Y Korean Ramyun at syempre sa ating Okoy King.
Kahit nga saan kayo dyan kumain mga mare, sulit na sulit yung binayad nyo kasi nga masarap. Tumambay nga lang kami kahit kaunti mga mare habang wala pa naman tao nga dito sa harap. Nagpicture-picture muna nga kami dito. At syempre pinicturean ko nga si Gael kasi nga pangalawang punta pa nga lang niya dito mga mare, wala pa nga masyadong luto. Masarap kasi siya mga mare kung malutong. At eto nga sila ate nagpa-picture nga sa amin. Maraming maraming salamat sa suporta nyo. Eto ang si Gael nga mga mare, may pataw-taw pa talagang nalalaman na mukhaan niya siguro si Ate Glay. Kaya ayan, tuwang-tuwa na naman nga ang baby nga natin dito. At eto, aalis na nga rin kami. Pero bago nga yun, nagpicture muna nga etong si Eric. Kaya nga ako sinama si Eric dito para maranasan niya mag-D I Y ramyun. Kaya nga lang wala talagang maupuan. Kaya sabi ko next time na nga lang mga mare. At eto, kumain na nga rin kami. Nung kinahapon na naman nga, bumili na nga rin sila ng feeds kasi wala na rin feeds yung mga itik nga natin. Halos wala na rin talagang nakukuha nga itlog dito mga mare. Nakakatuwa lang nga nung may itlog nga yun mga mare yung itik natin, nakakapagpabili nga tayo ng ganito galing doon. Kapag nga bumibili, iniipon nga natin para makapagpabili nga tayo ng mga feeds nga nila. Kaya nga lang ngayon mga mare, paano walang itlog, saan naman tayo kukuha? Hindi rin talaga kasi namin alam kung ano nangyari ng oras nga na yun. Sayang lahat sila C C T V natin. Sabi nga namin, magkaroon nga lang kami ng ebidensya kung sino gumagawa ng pagkasunod-sunod ng pangyayari nga sa atin na ganun. Ay talaga naman. Napansin kasi namin mga mare, halos kasunod nga lang nangyari yung tinapay na may palaman na parang mayroong ano. Alam niyo na yun, bawal lang kasi banggitin dito. Tapos nung nga ilang araw lang ay naman nangyari sa itik natin. Katapos naman nga nun mga mare, nung wala tayo, ay naman nangyari naman nga yung muntik na masunog yung kubo natin. Kaya talagang sunod-sunod yung pangyayari. Kaya sabi namin, wag lang kami magkaroon ng ebidensya kung sino talagang gumagawa nun sa atin. Ay hindi talaga namin mapapatawad dahil talagang perwisyo nga yung ginawa sa atin. O siya, tingnan nyo yung mga silit talong natin, namumunga na nga sila mga mare at napakaganda na nga. Ito nga nakakakuha na nga tayo sa mga sili nga natin. Grabe kasi talagang mamunga. At eto pala mga mare, kasama pala natin si Kuya Brel dahil nga may gagawin nga dito. Bali, babalik na nga lang sila sa butuhan. Kaya ayan, nag-igib na nga rin siya dito mga mare sa may drum para nga makapagdilig. Pero sabi ko nga kay Eric, wag na magdilig dahil nga paulan din naman. Eto nga si Gail, abay nawiwili na nga sa kabubuhat nga ni Ate Joy sa kanya. At eto nga, napakadilim na nga rin. Napakaganda nga rin mga mare nung nilagay nga natin ditong solar. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing. At syempre sa inyo mga mare, paano ba yun? Bukas na lang ulit.